Sa...
B G B.
Ha?
B G B.
De. B. Baras?
B G B nga.
B G B?
<laughs>
Baras, Rizal. Wala lang. Tamang gala lang si Madam. No. <laughs> Nakalib ng three days. Tapos nag-rides ng umuulan. <laughs> Basa eh. Ayan o. Wala bang buhaya dito? Ay, nandun pala sa munisipyo. <laughs>
Fresh water.
Ay, gago, may isda oh.
Meron? May gish? May fish?
Ay, may mga nag... Ay, naglulutang ng ano nila.
May mga duck. Punta tayo, punta.
May mga pussycat.
Ano ang punta?
La, ba't kinuha natin yung ano?
Wala tayong dalang pagkain. Yung.
Ba't kinuha natin yung ano?
Singulin.
Payong.
Wala yun, di na ulan. Banana. Men. Picture mo naman ako. Hindi mo ano.
Ay, diyan ka lang, diyan ka lang. May nag, ano, may nagbabang. Ay, ano pala yan, no?
No, boat.
Galing ng mga ano. Hello. Nag-hi sila eh. Hello. Parang ano nila yon, no? Parang may ano.
Kwek, kwek.
R, R.
Tanga.
R, R.
Madulas pa naman yan. Patag na ng pagkain. Ay,
Tayo nga, wala tayong pagkain.
Kwek, kwek.
There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away.
Try mo, men.
Try mo, para hindi ka bumitaw.
Ayun.
Diyan, oh.
Hmm.
Ano yun? Ay, para si Iso, no? Hmm.
Hindi kailangan bubuhatin mo yung sarili mo.
Ha?
Dito tayo banda ron.
Parang si... Dito na lang ako.
Dito ka muna.
Dito na lang ako. Hmm.
Basta eh. Dito, yung bubuhatin mo yung sarili mo.
Alin, dito?
Diyan na. Yung gaganon ka.
Dapat dala mo yung ano. Doon tayo. Doon sa dulo, oh. May nagka...
Doon ka sa ilalim ng A. Ayan na yung inano niya.
Hmm. Mamaya na. Hmm. Sino kaya yun? Kaya lang. Meron dito ng ano eh.
Ay, may wishing well.
Nangangarate ayun, oh. Ito. Ito, ito, ito. Ha?
Bili doon ka.
Ano?
Picturean kita para sinipa. Ang taas ng sipa niya.
Tapos nasipa niya.
Hindi niya nagada. Sila, ayan. Hindi sila kita.
Pak!
Ano yung water lily?
Ano kaya? Ay, hindi.
Water lily?
Hindi.
Water lily.
Hindi.
Wishing well.
Ay, wishing well. Ay, wishing well, oh.
Yung tubig.
Wala. Meron.
Meron. Uy, lumubog ka dyan, ha?
Uh! Ang daming ano. Ang bilis. Ang bilis. Ang ganda ng ano nila dito, yung mga upuan nila eh.
Ano, hindi, hindi kita siguro ang cellphone.
Daming talbos sa kabila eh, no?
Oras na ba? Alas singko pa lang.
Hanggang anong oras ba sila sila?
Seven. Ganda rito may bike kang dala, no?
Bawal kang puma.
Di pwede mag-bike.
Ha? Pwede magbike dito sa loob?
Mm-mm.
Ito pala yung sinasabi nila, no? Nakapat yung camera.
Naka-video mo, no?
Design. Design yan. May design na yung ano mo.
Wala ba yung putik? Ito po. Tapat ko. Tong ina mo ah. <laughs>
<laughs> Nadulas eh. Design yan. Design.
Dito.
Ayun o, ayun o, marami. Akanin mo na yun.
Tinawid tsinelas ko. Ito?
Yan, oh. Tanggalin mo. Ganun mo. Dito, oh, sa makakapalan lang. Ayun, gano'n. Ayun. <laughs> Nadulas kami. <laughs> Nadulas kami. Ayun. Ah, ganun mo.
Putik ko.
Putek. Slide. Ginawang slide yung ano eh. Yung semento eh.
<laughs> Buti na lang unti lang tao. Nakakahiya. Yun. Yan, picture sa atin.
So, automatic mo na lang.
O, dito ka sa ano, A. Ten.
Ito ka lang.
Yan. One, two. Isa pa. O, doon. Hindi pangit yung may, ano, jacket. Ha? Madulas ka, ah.
Hindi. One. One, two. One, two. Pakita mo yung ano mo, yung semplang mo.
I burned out like a wandering ember. I shone bright in my journey.
Tara.
Ha?
Paghugas ka na.
Naiihi na ako eh.
O di ka.
Yan ba? Yung buong ano.
Ayun, pwede ka mag-playground dyan pag may anak ka.
Dumi.
Dadali mo yan dyan.
Ang dumi ng puwitan.
Oh, madumi nga yung ano. Yan oh.
Ang cute.
Pwede ka mag-playground.
Wee!